Dahil sa kanyang pagkapanalo ay lahat ng Pilipino ay naging proud kay Carlos Yulo. Pero besides sa pagkapanalo niya ay dumating naman ang kontrobersya sa kanyang pamilya. Marami ang naging masaya sa pagkapanalo ni Carlos Yulo sa Olympics. Hindi lang isa kundi dalawang gintong medalya. Kaya naman nagbubunyi ang buong Pilipinas dahil sa kanyang pagkapanalo. At ito ang first time na nagkaroon ng dalawang ginto ang Pilipinas. Para matapos na nga ang lahat at tuluyan ng makauwi si Carlos at ipagbunyi ng masaya ang kanyang pagkapanalo ay tuluyan na ngang tinuldukan ni Mami Angelica ang lahat-lahat. At sinabi niya sa kanyang press conference na ito na ang huli niyang pagsasalita at gagawin na lang nilang pribado ang kanilang pag-uusap. Kaya naman ating alamin ang kanyang mga pahayag na bilang ina ay nagdadalamhati sa nangyayari sa kanyang pamilya. Ating alamin. Ang sabi ng karamihan, sa gitna ng tagumpay ay may dumarating talagang pagsubok sa buhay. At ito na nga ang matinding pagsubok sa pamilya Yulo, ang hindi pagkakaunawaan ni Carlos at ang kanyang ina. Pero ngayon ay binigyan linaw na nga ni Mami Angelica ang lahat-lahat. At siya nga ay humingi na ng tawad para nga sila na ay makapag-usap ng maayos ng kanyang anak. Ganon din, matahimik na rin ang buong pamilya. Sa gitna ng mga espekulasyon at naglalabasang mga chismis at mga kontrobersya ay nilinaw nga ni Carlos ang kanyang panig, ganun din ang kanyang ina. Pero marami rin nagbabatikos sa kanyang ina at ganun din kay Carlos, especially din sa kanyang girlfriend. Maraming mga netizens ang nagbatikos kay Chloe. Sinasabi nga nila na syempre naging inspirasyon ka nga ni Carlos at naging part ka para nga lalong maging strong si Carlos at para lalong magkaroon ng inspirasyon para manalo sa Olympics. Pero sinasabi din nila na hindi maganda ang ginagawa mo sa iyong boyfriend. Imbes na ikaw ang maging ehemplo o tulay para magkaayos ang kanyang ina, ikaw pa ang nanunulsol.
Ang ibig sabihin ng mga netizens ay dapat maging good example at humble na lang ang kanyang girlfriend at sana siya ang nag-a-advise kay Carlos na kausapin ng maayos ang kanyang ina at hindi siya pa ang nagbubulong kung anong dapat sabihin ng kanyang boyfriend base sa video na napanood natin kumakailan lamang kung saan nagpahayag nga itong si Carlos tungkol sa kanyang ina. Binatikos din si Chloe dahil mukhang pinagtatanggol niya pa ang kanyang mga magulang at sinasabi niyang hindi daw nagsasabi ang kanyang mga magulang ng hindi maganda sa pamilya ni Carlos. At ang hindi pa maganda ayon sa netizens ay bakit kailangan mo pang i-post ang inyong conversation sa social media porket isa kang social media influencer. Sincere ka nga ba o gusto mo lang magkaroon ng maraming views at gusto mo pumanig ang tao sa'yo? Dahil dito, lalong nadismaya ang ibang mga fans. Sabi nila dapat nga ikaw ang maging good example para kay Carlos na mahalin niya ang kanyang mga magulang. Despite sa nangyari ay dapat patawarin niya at intindihin na lang ang kanyang ina dahil nanay din yun na nasasaktan. At ayon pa nga sa netizens ay kaya siguro naghihimutok ang butsi ng ina ni Carlos ay dahil nga sa tagal ng panahon siya ang nag-alaga sa kanyang anak at bigla na lang unti-unti nang lumalayo si Carlos dahil nga sa girlfriend. Siyempre, bilang nanay ay siguro nagtampo lang ito dahil nga mas marami ng panahon si Carlos sa kanyang girlfriend compare sa kanila. Ano masasabi niyo, netizens? Tama ba ang kutob ng mga fans na baka nagtatampo lang ang kanyang ina dahil nga wala ng panahon masyado si Carlos sa kanila? Pakinggan ang mga revelations ng kanyang lola at lolo na namimiss nga si Carlos dahil hindi na nila ito nakikita.
Pero matagal na siya hindi napunta dito. Yung balita din, itinakwil namin, hindi. Araw-araw hinihintay namin.
O diba, mismong lola at lolo nga ni Kaloy ay namimiss siya dahil hindi naman daw tinakwil talaga si Carlos at araw-araw daw nilang namimiss ito at hinihintay ang kanyang pagbabalik dahil ang tagal-tagal na nga nilang hindi nakita ito. Ayon nga sa spekulasyon ng mga netizens, mukhang binibigyan nga ng priority ni Carlos ang kanyang girlfriend compare sa kanyang mga magulang dahil base sa mga interview ng kanyang mga kapatid at ganun din ang kanyang lola at lolo at mga magulang ay namimiss nga nila si Carlos dahil matagal na nga itong hindi nila nakikita. At base dito sa interview nga ni Carlos ay nagset siya ng boundaries sa kanyang pamilya at mas pinriority niyang makasama ang kanyang girlfriend.
Sinabihan ko na sila na
Panoorin!
mag-spend time ako kay Chloe. Nagpunta kami sa Baguio. Sinama ko si Chloe. Nag-spend time kami.
Nakikipaghalubilo naman po.
Sa tingin niyo ba ito ang dahilan kung bakit nagtampo ang kanyang ina dahil mas pinili nga ni Carlos na kapiling ang kanyang girlfriend compare sa kanila? Please comment down your thoughts. Sa tingin niyo ba masamang ina si Angelica o overprotective lamang ito sa kanyang anak? Panoorin ang interview ng kanyang asawa kung saan ay sinabi niya ang totoo kung bakit nga nagkaroon ng hidwaan si Carlos at ang kanyang ina.
Yung ano lang ng magulang yan.
Panoorin!
Alam mo naman sa magulang, lalo na pag nanay, siyempre pagtatanggol niya yan. Kasi para mapaganda lang yung anak mo. Ay ako, nasa gitna lang po talaga ako.
Dahil sa controversy na parang wala daw support itong nanay ni Carlos sa kanya dahil sa kanyang pagkapanalo ay may mga netizens din ang naghahalongkat ng mga old photos ni Carlos at ang kanyang ina. Makikita naman sa larawang ito na may iba-ibang senaryo na nandun ang kanyang ina. Ganon din ang kanyang ama na nagsusupport sa kanya. At makikita rin sa larawang ito na very proud ang kanyang mami Angelica sa achievements ni Carlos. At pinapakita niya pa nga ang mga medalya nitong nakuha. Marami din ang nagtatanggol kay Carlos na sinasabi nga nila na dapat nirerespeto nga rin ng kanyang ina ang kanyang paggalaw sa pera ni Carlos. At meron din naman nagsasabi kay Carlos na respetuhin mo rin ang iyong ina although nagkamali ito.
Hindi ako perpektong ina at alam ng Diyos na hindi ka din perpektong anak at walang perpektong pamilya.
Inaamin naman ng iyong ina ang kanyang pagkakamali. Pero sana hindi mo siya sinabihang magnanakaw in front of the public eye.
Walang ibang hangad ang isang ina kung hindi ang ikabubuti ng kanyang anak at sa bawat miyembro ng pamilya.
O di ba? Ano sa tingin nyo? May mali ba sa kanilang dalawa? Dito sa interview ito ay inadmit ni Mrs.
Sa paraan ng marahas, maingay, sana'y maunawaan nyo na ang intensyon ko ay malinis.
Yulo na meron siyang pagkakamali at siya na mismo ang nagpakumbaba para maayos na ang lahat ng gusot ng kanilang pamilya.
Ako ay isang ina na saktan dahil ang mabait na anak na pinalaki ko
Panoorin, maraming netizens ang naawa kay Mrs. Yulo dahil siguro nanay lang din siyang nasaktan at nais maging maayos ang buhay ng kanyang mga anak.
ng maayos at mabuting tao ay hindi na nakikinig sa mga paggabay ng magulang.
Inamin naman ni Mrs. Yulo ang kanyang pagkakamali dahil hindi naman daw siya perpektong ina. Pero inamin niya na ang pera naman daw na kinuha niya kay Carlos ay nilagay niya sa mabuti dahil ayaw niyang makita ang kanyang anak na pagdating ng araw wala itong pera kaya ininvest niya ito sa bahay at iba-iba pa. Ayon sa isipan ng mga netizens, siguro ang pagkakamali lang nito ni Mrs. Yulo ay hindi niya inamin at bigla na lang siyang nagdesisyon na galawin ang pera na hindi ipinapaalam sa kanyang anak. Siguro akala lang siguro ni Mrs. Yulo na okay ang lahat, pero sa anak niya pala ay hindi okay.
Marami ang napaiyak, especially ang mga magulang, sa pahayag na ito ni Mrs. Yulo kung saan siya na ang humingi ng tawad dahil sa nagawa niya sa kanyang anak.
Man, kung naging pagkulang ko sa nobya mo, humihingi ako ng patawad dahil nanay lang ako na nag-aalala.
Panoorin! Anong masasabi niyo at opinion niyo sa sinabing ito ni Mrs.
Matanda ka na, kaya mo nang magdesisyon para sa sarili mo.
Yulo?
Bukas ang aming pintuan sa tahanan, may pera ka o wala, kung nanaisin mong bumalik sa amin.
Katanggap-tanggap ba ang kanyang paliwanag? O isa rin kayong nanay na nasasaktan para sa kanya at para sa kanyang anak na si Carlos? Panoorin din ang sinabi ni Carlos. Marami ang natuwa sa pagsasalitang ito ni Carlos at sinabi niyang napatawad niya na ang kanyang ina. Pero marami ang hindi natuwa dahil bakit sinali niya pa ang kanyang girlfriend habang siya ay nagsasalita tungkol sa pamilya. Sana ay hindi niya na to sinali dahil parang papansin naman tong girlfriend na ito. At sinabi pa nga ng netizens ay isiningit-singit niya at napaka-defensive nito sa kanyang pamilya dahil ang mga conversations nila sa screenshot ay nilagay niya pa talaga sa social media. Marami ang nadismaya dito kay Chloe dahil pinakita niya pa talaga ang GC kung saan may mga screenshot na pinapalabas niya ngang mabait ang kanyang mga magulang. At nag-left nga daw sa group ang nanay nitong si Kaloy. Ano masasabi niyo sa ganitong attitude? Sa tingin niyo ba tama ang ginawa nito? Ang sabi ng mga netizens ay papansin lang yan dahil bago naman niya nakilala si Kaloy ay social media influencer na ito.
Yung husband ko po, no, nagsabi siya kay Kaloy na gusto niya na makapanood
Gusto lang yata daw ng views. Sa tingin niyo ba tama ang mga sinasabi ng mga netizens? Meron pang isang revelasyon na nabanggit ni Mami dahil tinanong lang naman siya. Hindi naman niya nais na pangunahan o ikwento ang nangyari.
ng laro niya sa Paris Olympics po. So, yun, yung pinaabot niya na yung kanyang, ano na, gusto niya makita in action yung anak niya sa Paris.
Dahil sa interview na ito ay sinabi nga ng isang reporter bakit hindi sila sumama sa Paris. Pero sabi naman niya ay nagsabi daw ang tatay ni Kaloy na gusto niyang mapanood ang kanyang anak sa Paris at sinabihan nga niya daw itong si Kaloy. Pero hindi nga napasama itong tatay ni Kaloy at hindi na nga inelaborate ni Mami kung anong dahilan. Ayon nga kay Mami Angelica, nais daw talaga ng kanyang asawa na mapanood ang kanilang anak na naglalaro sa Olympics. Pero hindi na nga inelaborate ni Mami kung anong dahilan kung bakit hindi sumama ang kanilang padre ta pamilya sa Paris. Kaya tuloy, dito ay nahusgahan nga itong si Kaloy. Ang sabi nga nila na ikumpara pa ito kay Manny Pacquiao. Dapat daw nagbigay na lang si Kaloy ng pera sa ama nito para makasama sa Olympics. Bakit daw ang girlfriend niya ay nandun instead na ama niya ang nandun since gustong-gusto nga nitong makita ang kanyang anak na naglalaro? Bakit hindi pinagbigyan ni Kaloy? At sabi nga rin ng mga netizens ay baka naman hindi nakakuha ng visa o baka naman walang pamasahe dahil kagawad lamang ito.
Kaya tuloy napagtanto ng mga netizens na pag inobserve mo nga ang bahay nila Kaloy na nakatira ang lola't lolo niya sa kanila, ay parang wala naman daw na bago sa buhay nila Kaloy. Sabi nga ng nanay niya ay ganun pa rin naman ang lifestyle nila, simple lang. At lahat naman daw ng kinuha niyang pera kay Kaloy ay nilagay niya naman ito sa mabuting paraan. Kaya siguro bilang ina ay napakasakit sa kanya lahat ng mga bintang na inakusa sa kanya.
Tungkol sa bagay na dapat ay tayo lamang ang mag-ayos.
Panoorin daw ang kanyang last at final words para lahat ng mga fake news ay mawala na at tuluyan ng matuldukan ang isyong ito at pag-uusapan na lamang daw nilang magpapamilya.
Patawad, anak. Naiintindihan ko na maaaring tignan ng iba na kaya lamang ako nagsasalita ngayon ay dahil sa iyong tagumpay at kasaganaan. Ako ay nagsasalita para ilagay na sa katahimikan ang isyu.
Panoorin ang dalamhati ng isang ina at ang lumuluhang ina na nagmamakaawa at nagsasabi na sana ay maging okay na ang lahat.
Bukas ang pintuan para pag-usapan ng personal na walang galit. Hindi man humantong sa pagkabuo ng pamilya, naway maipanatili natin ang respeto sa isa't isa at sa dignidad ng pamilya.
Anong masasabi nyo na ang ina niya na ang nagpakumbaba at humingi ng tawad at gusto nang maayos ang gusot sa kanilang anak dahil sabi niya, sino namang inang makakatiis sa kanyang anak?
Kung hindi man tayo magkaayos, sana sa pagdating ng panahon, maunawaan ang aking panig, intensyon at hindi ang ingay. Ang pamilya, iisa lang yan at laging andyan lang para sa isa't isa sa kabila ng anumang pagsubok o alitan.
Panoorin ang kanyang sinabi sa kanyang anak. At maraming mga netizens ang napaluha at sinasabi nilang sana maayos na ang lahat. Anong masasabi nyo dito? Ang sabi nga ng karamihan ay normal lang talaga sa pamilya ang magkaroon ng hindi pagkakaunawaan. At sabi nga nila, sana nga ang girlfriend ay wag nang makisawsaw at tulungan si Carlos na mapagbati ang kanyang ina dahil ang pagiging good girlfriend ay good influence din sa kanyang boyfriend.
Kaloy, congratulations. Mahal na mahal ka namin lahat.
Ayon sa mga netizens ay normal lang talaga sa pamilya ang magkaroon ng away at hindi pagkakaunawaan. Pero at the end of the day ay pamilya pa rin ito. At sabi din nila kay Chloe, sana naging good example ka na lang. Kahit hinusgahan ka ng nanay ni Carlos ay sana pinakita mo na good example ka sa kanyang anak. Dahil nga pag ipinakita nga ni Chloe na napakabait niya, besides sa pagbabati ko sa kanya ng ina or pag-ayaw ng ina ni Carlos sa kanya, eventually ay lalambot din ang puso nito at magkakaroon ng tiwala dahil ipinakita niyang mabuti siyang girlfriend sa kanyang anak. Sana maayos lahat ng gusot sa pamilyang Yulo upang sa ganon ay magkaroon ng masaya at magandang welcome party kay Carlos.
Ang sabi nga nila ay anuman ang kasalanan ng magulang ay magpasalamat pa rin tayo dahil kung wala ang ating mga magulang ay hindi natin makikita ang mundo. Hanggang sa muli, bye!